Papa, tara bibili.
O, tara nini. Yan, manarito na po tayo. Igagayak na. Nini, yung bilao.
Papa, tara bibili.
Oh, mamaya.
Di ba mamaya? Ay,
Yan, yung bilao sa ilalim.
Papa, magkano to?
twenty, twenty, twenty.
Ako,
Doon ka hayo, abot mo doon hayo.
hindi ako na magtitinda.
Oo, hayo. Doon ka hayo, punta doon. Punta hayo.
Twenty, ano nga?
twenty.
Twenty. Ano pa?
Yan, twenty po ari. Sabihin mo.
Twenty-four.
Ano sasabihin mo nga?
Twenty-four.
Magkano nga? Magkano nga ito eh?
Twenty-four ito are.
twenty po ari.
Hindi ko ito ang
Magkano nga yan? Pag may nagtanong, paano sasabihin mo?
Twenty.
Yan.
Two. Two.
twenty po. Sabihin mo may po.
Twenty-four.
Nagkano ba mama mo?
Na. Lalabalik, liliko.
Naglalaba. O ayan lang, sige, paglabas na ni siya na.
Yung bibili.
Nili, kumuha kang may timbaba diyan. Sasawsaw muna natin itong mga gulay. twenty lahat. Magkano po?
Ayun. Ay.
Mm-mm. Alokin mo.
Baka bibili.
Mm. Gulay, ano? Upo. <laughs>
Hindi na nga ng gulay.
Yo, nang... Uh...
Kasi ate, tinitinda rin sa
Ay, si Missus po ba? Naglalaba pa po.
ay, di ba naman maabala?
Ay, naglalaba po.
Saan?
Kalasing...
Brett, dali.
Eh, si kuya, na si kuya.
Oh.
Ito na nga ba yung kausap ko?
Hindi ko lang po ba? Ba, hindi po.
Yung, yung seaman.
Saan po ba?
Nasa seaman.
Dali, Brett, sasakay ka ba?
Hindi ko rin po ba alam tita at kararating ko lang.
Baka pwede namang maabala. Uy, ang sarap ng upo mo.
Nay po ah, marami na ulit kasamahan, no?
Parang gusto ko uling bumili.
Bless, sasakay ka ba? Pagka-drive.
Mamaya po si Missus ang bantay din, eh, nasa C R po ay siya nga sana mag-aano na.
Antay namin. Kakausap ko lang. Saka yung singkang. Mm-mm.
Yan, sibuyas ay nadurog na.
Ay, sabihin ko ikaw ay may mga galing sa taniman.
twenty po. Oh, sa tanin na po rin.
Nangunguha ka doon ng at tinitinda mo. Yung talong, oh.
Oo. Oh, twenty rin.
Ganda rin ang talong, eh. Ang pinasarap ng
Ay, butas pa yung dalawa. Ito puro may maganda.
Pero sampu na lang ako.
Huwag naman, quinse naman.
Ang inaantay si ate.
Yan, sibuyas mo ay magkano yung dalawang yan?
forty. twenty twenty.
Sarap yan sa itlog, ano?
Oo, oh, itlog.
Ayan.
Wala na bang ganyan kasamahan? Yung okra mo, okra.
Ah, madami po. Per ano din po yan.
Tsaka upo.
Yeah.
Talbos ganun, kami naman ay meron pa.
Naghahanap pa yung, na, naghinuhugasan pa ni Nini yung ano eh.
Sige, amin na antayin.
Hindi, yung pong bata eh. Nakuha ng pang pangluto.
Kapatid mo si Iman, na gusto ko makausap. Kaya, kaya akin binalikan.
Hindi ko lang po ba alam kung
Baka naman nandiyan lang sa loob. Okra nga, pati pa sinabi.
lalahatin mo na po ba rin? Eh, thirty na lang, ano lang.
Kano ba yun? Sige, may isip ako ng ulam namin.
Hindi ko na taataduhin eh.
Bibili akong upo. Maganda kasing gulay ay upo.
Hmm, ari po oh.
Walang fertilizer.
Mm.
Na kuya.
Meron din po naman, hindi naman zero zero.
Ah, ibig sabihin, ina, ginaganon din.
Spray po ba?
Ini-spray yan.
Ah, hindi po.
Ini-spray din. O kaya nga, ang upo nga.
Fertilizer po pataba, di sa puno.
Ay, di sa puno, hindi sa bunga.
Meron. Oo.
Yun ang ibig sabihin.
Itong kalada, anay.
Yun natin sabi, bili na po.
Hmm. Tawag si Mami.
Nagkano mama mo?
Lalaba.
Naglalaba nga po.
Tawag ko. Tao. Anong iyo?
Ma mabalam lang tayo yan ay.
Anong mabalan? Ay, pag ito hinahabab.
Upo po ba?
Oo.
Ilalaga mo lang na may luya.
Madali nga, yan na nga po ang pinakamadali, luya.
Hindi ako maghihiwain. Mas gugusto
Ano, may tubig yan. Lagi, lagi. Babasahin natin rin kang panigang.
Sikang ko nga pala kung sila. Wala ba kasamahan? Ano?
I, meron pa po, babasahin lang po.
Sandolo.
Hmm. Parang Chinese kangkong ano.
Oh, Chinese po.
Yung tinatanim talaga.
Basahin nila eh.
Ito kasi kahit agad luto.
Papa!
Ah.
Tara, bibili.
Mamaya. <laughs> Ano po ba kukuhanin mo na?
Ano? Iniisip ko kung dami ko namang hawak sa buo.
Sabi ko kasi yung dala ko.
<laughs>
Kano talbos pa ito?
quinse po, ari lahat. quinse, quinse.
Kaysa.
Oo. Nini, bilao pa.
Ay, nababala.
Araw-araw ikaw ay ganyan-ganyan.
Pag wala lang pong pasok.
Hmm. Kasi ang dami mong tanim dun sa
Oh, makapal po.
hindi mo na dinadala sa ano, sa
Meron po sa mga biyahero, ganito yung kahapon na order nila sixty kilo.
hmm, I mean, isa binapasok din diyan yung mga mamimili.
Hindi po, ako po ah, natawag lang sa akin. Doon sa gitna, ako nagdadala ng pichay.
Sa gitna.
Doon sa Baltasar, yung malaking tindahan.
Ah, oo.
Doon sa kanila araw-araw.
Kay ate, kay kay Luis.
Luisa. Ito nene, patong eh.
Papa, yung gas natulog.
Tubig, tubig yan.
Akin na ko yan sibuyas.
Sa'yo na po.
Saka isang talbos ng kamote.
Pichay ko.
Fresh.
Yan, ate ano, bili po.
May picture ka?
Meron po yun sa kabila po. Nini, oh, bigi, bigi, balot yan.
Walang baba.
Ari daw, at saka, ano nga, ang, ano nga po?
Isang talbos po ng kamote.
Shy and Asan yung plastic?
Magkano sa picture?
Na, twenty po lahat yan.
Yung iba nasa taniman pa lang, nabili na agad.
Ah, ubos na pala yung plastic.
Dami na.
Yun, tita, ano, pili po. Upo.
Akin ay pang sinigang.
Upo po.
Ah.
Yung kangkong at saka
twenty twenty po.
Ito ba'y magkano?
Ayun pala ganun yung plastic. Lahat po yun ay twenty.
Kailangan na.
Lahat ay twenty.
Ang talbos?
kukunin ko lang yung kangkong.
Asa nanay mo?
twenty din po.
Ano ba? Paalis na pala si Ate Tess.
Ah, ano na. Hindi, nagdala lang ako ng stencil ng baril ko.
Ang iyo po ay aring dalawa.
Tsaka talbos. Magkano?
Kada ano, klase ko eh.
Ate Ate Tess.
twenty, fifty-five.
Kaba na kagad eh.
Ano,
Kuya,
General lang araw, pero
magkano?
kunin ko yung kangkong.
ako'y nasa waran. Hmm?
fifty-five.
Kaya, oo. Oh, kaya ako'y
Eh, ako'y...
Ano ba ang una? Real
Ay, ako'y bal...
Kaya ba yung kangkong?
Nandito ako saan? Magpapa... Anong oras ba ang uwi mo, Ate Tess?
real pagbabanta dun.
Hello.
Nini, oh,
Are, are, oh.
Ay, hindi kasi nandito ako sa Paco.
fifty-five. twenty po.
Magdadala ka bang ako? Magpapa-order tayo.
Ang talong, ang talong.
Magkano ba sa talong?
Kinu kukuha naman na po ba yung
Yung iba ay
Kailangan ay hapon na
talong?
napunta na
pati yun, ano?
Nasaan na?
agad sa rinangan, yung magang-maga ay nabili na agad.
Kanya na po ata.
Ah, doon.
Ay, oo.
Oo,
Una pati pinipitas.
Ah, wala na pala.
iisa na po.
Ah.
Bawasan mo nga yung ano ko.
Oh, ay sariling tanim.
Kalahati lang yung okra, wag mo yung
Kumbaga
Ay, ikaw, oo.
Ay, oo.
saka yung
uh, tukoy din naman ng...
Wala na talong.
Papa!
Oo, nabili na po yung kuya rin.
Papa!
Ito na lang, oh.
Sana ako'y mag-order para madala mo.
Yan na lang po bang dalawa ngayon, Tita Betty?
Oo, oo, oo.
Papa, sukli.
Oo.
Magkano?
sixty.
Sixty
Iyo po ba?
Ah.
Oh, twenty.
Pa, sixty sukli ano sus?
sixty ang sa kuli. Ari po ang iyo, dalawa.
Diba, yung bagoong alamang.
At saka ari.
Pag masyadong malaki naman ay ano.
Hmm.
At saka ari.
Ay, hindi yun.
Hindi man maubos.
fifteen, thirty.
Pero mura din.
Kahit ari twenty.
Hindi yun.
Mura.
Kaya lang mamubuo
Ay wala
Tapos ay fifteen,
yun.
na.
sabi mo ano? Ah, thirty-five.
fifty-five.
At saka yan, fifty-five din po.
Konti kalaki nga ang gulay ba?
Pero pa ah.
Hindi ko naman na
Bakit ala hindi gumana?
Hindi na yung palit na labas.
Salamat po.
Okra akin.
fifty-five.
Dapat yung nilagay sa ref.
Plus fifteen uli.
Kasi gano'ng karami ang kinsin mo.
Hatiin mo na lang po yan.
Ha?
Adi magkano yun?
Ano pa rin ba?
fifty-five at fifteen, oh. fifty-five at fifteen, seventy. eighty po. Okay, yan, piliin mo na lang po.
Wala pa namin dalawa.
eighty.
Papa! Papa!
Tandaan.
Papa!
Hindi pa kasama yung kangkong.
Papa,
Kasama na po doon sa bilang. eighty.
Teka nga, tatagal ko
Papa! Papa,
Oo, lagay mo na doon, lagay mo.
twenty yung kanina, yung labanos at saka aking dalawang kangkong.
Oo, twenty.
Teka, teka.
Kaya mo magbilang.
Plus fifteen.
twenty.
Magkano to?
Plus fifteen yung talong.
Teka na kayo, Son.
Talong, oo.
Utoy! Pag nawala
Plus fifteen yung okra.
Oo.
Papa!
Plus magkano yung okra?
twenty.
Papa! Ayaw mo kapila.
seventy.
Sinigang ng baboy.
seventy.
Sinigang ng baboy.
Oh, bari.
twenty, fifteen, fifteen at twenty.
Mm.
Bahala ko sa pag
Haring kangkong.
Ang labo sa kangkong, ah, magkano ba yun?
Ay, oo, twenty.
Magkano na yun?
seventy nini. Ubus na pala nini eh. Nakakaunti na.
Magkano ba ko?
seventy. Yan, ang labit pa rin.
Ay,
Bebe, pag talaga yan ang una yung mga balitang hulog, ikaw talaga
Nasaan na si ate?
Naglalaba pa po.
pag-aanakin ko.
Labas na.
Laba sila.
Ano kakausapin?
Oh. Tita, Nene, bigyan mo nga rin bangko.
Eh, kumu kumuha dapat tayo ng ikaw nga magpa-interview na sa amin.
Nene.
Alam mo kuya, ikaw ay araw-araw ay naggaganyan gulay.
Oh.
Bumili ka kasi dito.
Ay,
Tatabi lang ng twenty.
Oo, twenty araw-araw.
Dili kay tita doon. Bigay, doon nga po kayo mo tita.
Isang ano lang, isang upo lang. Oh, pagdating ng ano
Oh.
Ba, ano ba?
Ibibigay mo sa kanila at upuan, upo.
Upuan?
O doon kami, papasukan mo kami doon sa inyong Ah.
Oo. Oo, doon po sa loob. Hindi po yan namin, hindi nanay po yan.
Yan, sige.
Awit mami.
Aba, baka po pala kayo maabala.
Mami na nga lang. Ikaw na aking kakausapin. Okay, lagi kami talaga ay nag-aano sa oras.